Senior high pa lang, pero ang binatang ito talagang palaban pagdating sa papugian. Yan si Kyle Bonilla, nangangarap maging artista. Kaya oras na para kilatisin kung may K nga ba siya. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu, WTFU.
Pero po, yes po.
Criminology, ibig sabihin gusto mo magpulis?
Yeah po. Kasi masabi ko lang po magluto, kaya culinary yung pinaka ano ko po.
Kinuha mo.
Yes po.
Ah, so pero carry mo lang magpulis.
Yes po.
Ah, okay. Naku, alam mo, pag ikaw naging pulis, baka dumami ang mga baklang kriminal. <laughs> Ikaw, siyempre, pogi ka. Maganda katawan mo. Ang dami mo ng offer na nakukuha sa bading. Oo naman.
Opo. <laughs>
Oh, ano yung hindi mo makakalimutan na inoffer sa'yo ng bading?
Ah,
Bago ang lahat, pasalamatan naman natin yung pinakabago natin Channel Fu Premium subscriber na si Aljon. Maraming salamat naman sa suporta at i-enjoy mo ito mga exclusive videos na para lamang sa inyo. Walong nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Beckies. Ang nakakayanig sa sarap, Hubadero Academy, ang sexy actor reality search ng WTFU. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga hunks. At iba pang mga reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng mga bading. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming YouTube homepage at i-click ang join button. Pwede ring pumunta sa channelfu.com. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Kylie Padilla. Charot! <laughs> Hindi, si Kyle Bonilla. Tama, Kyle?
yes po.
Hi Kyle, kamusta ka naman? Baka parang bagong gym ka.
Hello po.
<laughs> Ha?
<laughs> Okay naman po. Okay naman po.
Okay ka naman. Oo. May kasama ka ba dyan sa bahay mo ngayon?
Yung pinsan ko po nasa labas.
O, paalisin mo na. <laughs> Ayoko na may kasama ka. O, hindi. Ito si Kyle Bonilla ay ilang taon na?
I'm 20 po.
Wow, fresh na fresh. 20 years old. At siya'y nag-aaral. Graduating ka na kamo, sabi mo sa akin?
Yes po.
Oh, graduating ka sa anong kurso ba? Teka, 20 years old, K-12 o college?
Ano po, senior high graduating. Graduating po ako ng cookery.
Senior high. Cookery.
Yes po.
Ha? Oh, anong ginagawa ng cookery? <laughs> Parang gusto ko yan. Oh.
Nagluluto po.
Ah, okay. So, ibig sabihin, after niyan, pwede ka na magtrabaho, di ba? Sa restaurant, ganyan, sa kusina, ganyan.
Yes po. Opo.
Pero may balak ka ba na ituloy ito sa college?
Yes po. Of course po.
Ah.
Gusto ko po makapagtapos din ng college actually.
So, anong kukunin mo sa college? Dapat related din dyan. Mga culinary arts, mga ganyan.
Yes po. Pinag-isipan ko po eh kung culinary or criminology. Kasi po, yun po yung gusto ng ano ko eh. Mag-crimo ako. Pero po, yes po.
Criminology, ibig sabihin, gusto mo magpulis?
Yeah po. Kasi masabi ko lang po magluto, kaya culinary yung pinaka ano ko po.
Kinuha mo.
Yes po.
Ah. So, pero, carry mo lang magpulis.
Yes po.
Ah, okay. Naku, alam mo, pag ikaw naging pulis, baka dumami ang mga baklang kriminal. <laughs> Nararamdaman ko, kaya medyo mag-ingat. Oo. Uy, pero itong si Kyle, eh nag-aarte-artista din. 'Di ba? Balita ko, eh, marami ka nang nilabasan na pelikula ni Daryl Yap.
Yes po. Opo. Dalawa po.
Oh, ano yung dalawa. Oh, sige, ano yung una?
Revirginize po, tsaka ano,
Yung kay Miss Sharon.
Barumbadings. Opo.
Oh, tapos ano yung pangalawa?
Barumbadings po.
Ah, ano dito? Anong ginawa mo? Nagpa-sexy ka?
Opo.
Pinaghubad ka?
Opo.
Ah, okay.
Running way, tsaka ano po.
So wala... Ano, sorry?
Ano po, passion, tsaka ano po, bench body. Sa dagat po.
Ah, so ibig sabihin kailangan hubad-hubad, oh, para mga model-model kayo doon.
Opo.
Talent-talent ka pa lang. Ah, so ibig sabihin, hindi ka pa nabibigyan talaga ng role o karakter sa isang pelikula.
Yes po, talent po. Wala pa po, first time ko lang din po kasi pumasok sa ganun.
Ah, okay lang naman yun. Pero gusto mo ba? Nai-imagine mo ba yung sarili mo? Na-visualize mo ba yung sarili mo? Nag-aartista ka?
Siguro po pag binigyan ng opportunity, i-grab na lang din po siguro. Lalo na po doon.
Okay. Halimbawa, ang binigay na opportunity sa'yo, hubot-hubad. Pero ikaw ang ano, kahit hindi mo na bida, pero maganda yung role, payag ka ba? Frontal nudity, ganyan.
Hindi ko po alam, hindi ko po ma-imagine masyado or <laughs>
<laughs> Pero sa tingin mo, kakayanin mo?
siguro po, siguro.
Ay, siguro. Eh, paano kung ofera na kita ngayon? Na front.
Totoo po ba?
Ano na? Ano?
Operan po saan?
Ay, naku, ayan naman. <laughs> Oo, gusto niya maliwanag kausap.
Yes.
<laughs> Hindi, ganito. O, sige, speaking of offer, ayan na. Oh. So, ibig sabihin, okay lang sa'yo na may frontal nudity, feeling mo, kaya mo naman. Eh, halimbawa yung mga ano, BL series, ang ka-eksena mo, kapwa lalaki, okay lang.
Hindi ko po ano eh, hindi.
May mga love scene, ha?
Pag love scene, okay lang. Love scene. Pero pag,
Oo, love scene, kapwa lalaki.
yeah, pero pag,
Okay lang. Oo. Ano yung hindi mo kaya? Bakit parang nanginginig ka dyan?
<laughs>
Ano yung hindi mo kaya?
yung ano po, I mean, yung kissing or, wait lang po.
Ha?
Kasi yung kaibigan ko nag-BL series eh. Tinanong ko siya kung ano, okay lang naman daw, kasi opportunity yun eh.
Oo. Oo.
Ganun.
So
Siguro po, kakayanin.
<laughs> kayanin mo na. <laughs> Okay, ganito. So, magbi-BL series, magpapakita ng mga keme. Oh, nabanggit kayo tungkol sa offer na napatanong ka kung anong klaseng offer ba ito. Ikaw, syempre, pogi ka. Maganda katawan mo. Ang dami mo ng offer na nakukuha sa bading. Oo naman.
Opo. <laughs>
Oh, ano yung hindi mo makakalimutan na inoffer sa'yo ng bading?
Wala ano po. Hindi ko po kasi ano eh, I mean, hindi ko po minsan pinapansin. Akala ko joke lang. Pero po ano, yun nga po yung ano, napera na ako na ano. Ang hirap po kasi explain eh.
Inoferan ka ng, ano, dadaling ka sa palasyo.
<laughs> Hindi po.
Dadaling ka sa palasyo!
I mean yung ano, na-offer na akong pera, ganun.
Ano?
Pero hindi ko po pinapansin ganun.
So sa mga nag-offer sa'yo, wala ka pang pinapatulan.
Wala po.
Ah. So, nagkaroon ka na ba ng karelasyon na bading? O may nag-alaga na ba sa'yo?
Wala pa rin po.
No? Wala pa rin. Pero bukas ba ang puso mo na halimbawa may isang bading na talaga magpakita ng pagmamahal sa'yo? Willing ka ba na magkaroon ng karelasyong bading?
Marami po niyan eh.
Ha?
Mister po, marami po niyan nagpapakita. Pero po ano eh, hindi ko po ano,
Oh, eh ikaw, nakikita mo yung sarili mo.
po, hindi ko po ano, ang tawag dito. Ah, hindi ko po maharap parang ganun. Oh, yes.
Hindi mo pa alam kung...
Opo.
Ha? Hindi mo pa alam sa ngayon.
Opo, yung ganun. Yes po.
Pero may girlfriend ka ba ngayon?
Wala po. Focus muna ako sa ano po.
Ah.
Ayan, workout muna. Pag-aaral. Ganun muna po.
Ah. Pero nakapag-girlfriend ka na.
Last time po, LDR po po. Kaso wala na rin.
Long distance relationship, nasaan siya?
Yes po. Nasa US po.
Ah, so hindi kayo nagtagal dahil sa LDR.
Yeah, nag-cheat po siya eh. <laughs>
Ano siya? Ah, nag-cheat!
Yes.
Pinagpalit ka? Pinagpalit ka saan? Sa AFAM? Sa foreigner?
Sa malapit. <laughs>
Ah, sa Ano, foreigner nga.
Hindi po. Pinoy, hindi ko po alam eh.
Pinoy din.
Kasi po wala na po kaming ano eh, communication. Ganun.
Communication. Oh. Paano ba magmahal ang isang Kyle?
Simple lang po.
Hmm.
Simple lang po.
Ano yung hindi makakalimutan sa ng karelasyon mo?
Yung ano po, pagluluto siguro.
Ah, ano yung iniluluto mo para sa karelasyon mo?
Ah, almost ano po eh. Yung talaga mabubusog siya. Yung hindi niya makakalimutan.
Tulad ng
Yung mga niluluto ko po na ano, specialty ko. Pinapatikim ko rin sa tani ko.
ano yung specialty mo? Ano specialty mo ba?
Ano po? Ginataang adobong pusit.
Ginatang adobong pusit.
Ginataan adobong pusit.
Ah.
Tapos tuna sisig. Marami po eh.
Ah. Okay, anong gata ang ginagamit mo? Saan galing yung gata?
Gata ng nyog. Yung sariwa.
Ha?
Gata ng nyog.
Sariwa ba ang gata mo?
<laughs> Oo.
Ah.
<laughs> Oo naman po. Sariwang sariwa.
Sariwang sariwa. Mga ilang kutsara yung gata?
Ano po? <laughs> Pag namili ka sa nyogan, mas marami po, di ba?
Oo. So mga ilang kutsara?
<laughs> Siguro po nasa ano, 15.
Ang dami! 15! Dahil dyan, sample! Sample! <laughs> O, eto, may mga question ako sa'yo, sasagutin mo lang, ha?
Okay po.
Ako na ang bubunot para sa'yo bilang magkahilayo tayong dalawa.
Okay.
Okay. Maganda o magaling?
Magaling.
Magaling. Oo, kahit hindi masyadong maganda.
Yes.
Ikaw ba magaling ka?
Sa lahat ng bagay, magaling po tayo dapat.
Kung i-rate mo ang sarili mo ng 1 to 10, 10 as the highest, gaano ka kagaling?
10 na. Kasi, kailangan mo rin gumaling eh, kahit anong pagdaanan ka.
10 na. In fairness. Taga saan ka, kuya? Saka taga saan ka, kuya? <laughs>
Subic po, Zambales.
At taga Zambales, in fairness. O, sige. Matrona o bading?
Matrona? <laughs>
Grabe! Bakit naman matrona?
Ay, hindi. Balik. Di ko alam.
Ano? Magbago ka na. Inuulit ko ang tanong. Matrona o bading?
Ah,
Matrona o bading?
Matrona.
<laughs> Ay, grabe. Bakit?
Baka magaling mag-alaga yung matanda. Di ba?
Matronang bading. Gusto mo?
Basta magaling mag-alaga.
Caregiver ang gusto nito.
<laughs>
<laughs> Ano yung pinaka-wild na selfie video na na-record mo?
Selfie video na record ko. Actually, wala pa po masyado.
Mm-mm.
Ay, wala pa po.
Wala bang mga nagre-request sa'yo ng mga video calls, ganyan?
Meron po.
Or dapat oh, may
Mag-send. Ay, mag-send ka.
oh, mag-video mo yung sarili mo tapos
Hindi ko po ginagawa. Nag-selfie po ako ng ano, I mean, nag-selfie ako na naka-brief ako or ano. Pero sa akin lang, hindi ko sinesend.
oh. Eh bakit ka nagsiselfie na naka-brief lang? Para saan yun?
Ah, ano, kung alam mo yun, yung pagbabago ng ano, body mo. Kasi,
Pwede ko
ano po?
Pwede ko ba makita ang progress? Oh, isend mo sa, pwede i-Viber. <laughs> Yung progress, yung ba yung sinasabi mo, makita yung, pagkatapos mo uminom ng supplement na ganito, pagkatapos mo mag-workout, gusto mo makita yung pagkakaiba-iba.
<laughs>
<laughs> Kung may gustong makakita ng kilikili mo, paano mo ipapakita sa camera the sexiest way? Yan. Sa camera mo. Okay. 3, 2, 1, action! Ay, dalawa daw.
Ah, dalawa po ba?
Action!
In fairness. Acting. Nag-acting workshop ka ba?
Hindi pa po eh. Wala po experience sa acting eh.
Ah. Ay nako, alam mo ba si Direk? Meron siyang acting workshop sa bahay. 2 weeks, walang uwian, lock-in. Tapos may pa-red envelope pa. Game?
May bayad po ba yun?
Oo nga, may pa-envelope nga.
Sige po. Basta maano.
Ah? <laughs> Basta may budget. <laughs>
<laughs> Pag na lang.
Nakakaloka. Uy, maraming salamat naman sa iyo, Kyle. Thank you very much. Ay, pero teka, tumayo ka lang daw. May request sila. Si Emily nagre-request. Tayo ka lang daw sandali. Dahil dyan, Kyle, oh, invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Thank you po. Papalo na lang po sa aking IG sa ano po, Kyle Bonilla 13. I'm social media account sa IG and then sa Facebook Kyle Bonilla lang po. Yun lang po.
Ayan. Yan, maraming salamat sa iyo, Kyle, at good luck sa iyong career, sa iyong pagpasok sa showbiz. Maraming salamat. At syempre, maraming salamat din po sa inyong lahat.
Yes po.
Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu Maganon! Taas ng kilikili, Kyle! Oh, yun oh. Yun oh. <laughs> May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU.